Yan ang buhay mo, mag-aasawa ka tatlo.
Naku po, babaero ka pala eh.
Ito may asawa ng tatlo.
Mahina ba? Mahina sa
Tatlo sa cellphone, may asawa niya.
Ay, ano, yung natagong yun, mahina sa sex.
Oh, mahina pala to eh.
Ayoko lang mag-chick.
Mahina pala yung mga tropa natin eh.
May asawa, may asawa ko.
Tagdodos yata yan, boy ah. Ah, tagdodos yung hinuli mo.
Piso rin yan.
Ah, 10 piso na sa'yo.
Bukas ng gabi, masama ng loob.
Wala tayo yan. Talagang ano.
Paano nila, huwag nang puti, wala nang presyo isda.
Oh, wala na. Ito nga lang, dos na eh. Dos na nga lang yan ah. Yan lang lahat. Dos lang ang ano niyan. Kilo. Ah, saro. Dos lang ang kilo nun. To.
Kano?
Dos.
Hindi lang ito makain.
Hindi lang makain naman eh. Wala na. Pre. Ay, ito na naman tayo. Ang dami na naman ng huli nito ah.
Tatlo. Bilangin.
Bilangin mo.
Tatlo na tatlo. Apat.
Baka mag-abuno ka. Ah.
Lima.
Yan, magandang size ano eh. Harap.
Anim.
Magandang size. Bago yata lambat nito ah. Bago lambatan eh.
Meron pa anak na iwan na ano, big head. Kala ko wala na. Ito na ne, walo.
Ba, maganda ang ano huli nito ah.
Bago lambat yan. 10.
Bago lambat ah.
11.
Dalawa. Tatlo.
Apat.
14. 15.
15. Oh, magandang size nito.
15 na yan.
15.
16. 17.
Ngayon lang uli ako nag-vlog. Ngayon lang uli tayo sinipag mag-vlog.
18. 19. 20.
Ganda ng size ah. Oh.
20. 21. Isama mo na.
Sama mo na lahat yun.
Dos. Ay, sige, binubukod yata ang kilo niya na. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32,
28. Ganda ng ano.
3, 34, 5, 36, 37,
Yelo. <clears throat> Medyo ano pa ngayon, matumal pa ang tilapia ngayon. Dahil malalim pa tubig.
40, 41, 42,
Mga nagda na bagyo. Kaya tumaas pa ang tubig. Tsambahan na lang ngayon muna.
3, 4,
Marami ngayon, maliliit. Huli ng ano, 3 fingers.
5,
Kaso hindi naman maulam yan.
6, 47, 48,
Pandaing lang. Sali ah. Ang ganda-ganda huli nito.
50, 51, 52, 3, 4,
Ganda ang ano. 54 na ano eh.
7, 8, 9, 60.
Wag, wag.
Tapon.
Ilagay mo dyan.
Tapon. Kabakaw mo na.
Mauulam yan.
24 lang.
Babakawin ko yan.
Ilagay mo na kaya iskarga mo anak, babaho kasi yan.
Mabaho yan. Yan, oh, di ba?
Eh, bigay, dali mo kay Bigay, babaho yan doon.
May ulam na ako. Yan guys, may mababaho <laughs> na tayo.
Dadalhin ko, sasabay ko anak.
Mga katropa Pete.
Ano ako, shoutout daw sa mga katropa pics niya. Wala ka naman tropa.
Marami.
Nakikitropa ka lang eh. Nako.
Tara, buhat na tayo guys.
Buhat na tayo eh. May aso ah, oh. Tutulog. Sige, buhatin mo dyan. Ako tutulungan kita.